3 floors sa 150 square meters na lupa, kaya ba? Tara, check natin. Ito ang project natin sa Metro Gate, Silang, Cavite. At ito rin ay may total na almost 300 square meters floor area na distributed sa tatlong floors. Modern ang design approach natin dito, kung saan na-maximize talaga natin yung lot area. Dito sa right side ay meron tayong firewall para maisagad natin sa property line yung ibang spaces. And ayun, mga kabahay, tara, pasok na tayo. Meron itong 1.8 meters na taas ng fence at may carport para sa isang sasakyan na may mini storage yun doon sa ilalim. And dito naman sa left side ay ang ating front setback. Naglagay din tayo ng ilang concrete grooving sa wall at makikita natin dito yung high ceiling and corner window natin. Ito rin ang access natin sa lanai na may access din tayo doon sa service area sa likod. Later on, didiscuss natin. So tara, pasok muna tayo dito sa ating main door. May mga panels na rin tayo ng glass. And ito ang napakalawak nating living area na may open ceiling, dining area, and kitchen area. May powder room tayo sa ilalim ng stairs. And before tayo umakyat sa second floor, check muna ulit natin yung living area dito sa baba. Sobrang liwanag dahil sa malalaking windows. Ito ang lanai area na may access tayo dito sa likuran para sa ating service area. Dito makikita nyo na mayroong planting strips na nakaabang, may service kitchen, and syempre, maid's room na may sariling toilet and bath. Kaya nito mag-accommodate ng isa hanggang dalawang kasambahay. So meron tayong ginamit dito ng mga polycarbonates na nasuportahan ng tubular steel para sa pinaka-roof ng ating service area. So glassworks ang focus natin ngayon sa project na ito. So open plan lang tayo para sa dining, kitchen, and living area natin. And tara, let's go naman sa second floor. Konkreto ang ginamit natin sa pinaka-stairs. Nalalagyan natin ng planks para sa mga steps. Napansin nyo rin na may ilaw bawat steps natin. And dito sa right side ng second floor, may isa tayong room na may sariling toilet and bath na may 60 by 60 tiles sa walls and isang balkonahe para sa outdoor experience. Tara, lipat tayo sa pangalawang kwarto. So ito naman yung kwarto na may direct view sa pinakaharapan natin. May sarili din siyang toilet and bath and napakalawak na balkonahe. Rough tiles naman ang ginamit natin sa mga flooring dito. And tara, lipat naman tayo sa ibang room. So appreciate muna natin yung ating double high ceiling. And ito yung room number 3. Mapapansin nyo, napakaliwanag, no, sa mga spaces. Dahil yan sa magandang access natin sa natural light. May walk-in closet and toilet and bath. May sarili din itong view na nasa rear side ng ating bahay.
Sobrang na-maximize talaga natin yung 150 square meters na lupa, no? Yan ang advantage na may maganda at maayos na pagpaplano. So let's go sa third floor. Gumamit tayo ng tubular steel para sa railings and later on pipinturahan natin ito. Ang third floor is more on entertainment and receiving area ng ating client. Meron din ditong ilang rooms na pwedeng gamitin for accommodations. Sobrang ganda dito dahil napakahangin, sobrang relaxing ng kanilang view, and yung location mismo, napakaganda talaga. So dito tayo sa outdoor, makikita nyo, no, nakaka-relax talaga yung kanilang outdoor experience dito sa third floor. So ayun mga kabahay, ano masasabi mo sa 150 square meters na lupa? Sobrang na-maximize natin, di ba? Thank you for watching.